Yan mga kasuward, ang daming bunga mga lemon dito mga kasuward, oh. Yan po, oh. Oh, yan. Ito pa mga kasuward, oh, may orange doon. Ang ganda ng kulay ng ano, oh. Orange na may ano, na may langaw. Oh, yan po yung orange na may langaw mga kasuward. Nilalangaw na sa sobrang sarap nito, sa sobrang yummy nito. Ayan mga kasuward. Ang daming bunga. Ano ko yung lasa nito? Matamis siguro to, no? Ayan po mga kasuward, oh. Ayan. Ayan, napakaganda. Yan mga kasuward, nandito tayo sa farm ng mga orange. Oh, tingnan mo, oh. Mga orange. Ang gaganda, ang daming bunga ng mga orange mga kasuward. Siguro mamimitas kami nito mamaya. Sus, kabuabot ang mga orange kaya. Oh, ang mga kasuward, oh, kabuabot ang bunga ng mga kasuward, oh. Ano ba tayo nga ra? Ah. May kanding. Kanding. Ay, tinangis kir kanding to. Gutom gato tong kanding na to.
Ano mabi plastic? Ha? Ano mabi plastic?
Ano bang tawag dito mga kasuward? Pine tree? Yan po mga kasuward, may pine tree po dito, oh. Pine tree siguro to. Kahawig lang, oh.
Ayan, kung ano, sumilong na tayo dito sa ilalim ng ano, ng lemon. Yan mga kasuwerd. Ang daming bunga. Ayan oh. Oh. Pakarami, sobrang dami. Marami naman kaming maiuwi nito mamaya. Mga ano lang, isang supot lang. Ito may supot dito oh. Mga isang ganyan supot lang kasi hindi rin natin mauubos-ubos yan kung kakatimpla o anong gagawin mo sa lemon na ito. Kasi oh, napakarami talaga, sobrang dami. Gusto ko sanang lumapit doon sa may tawag nito, orange na marami din. Tapang ng aso, may bantay. Ayaw niyang pitasin ko yung mga orange doon na kanyang binabantayan. Ayan po mga kasuwerd oh. Ito medyo madilaw-dilaw ito. Hindi ito orange. Ano ito? Orange ito eh. Oh.
Huwag niyo pong, sana po nagustuhan niyo ang aking vlog ngayong araw na ito, mga kababayan. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, ang video.
Ayan po.
At mag-comment po kayo sa video na ginawa ko ito. So, dyan lang po muna ang vlog. Maraming salamat. Bye-bye.
Puntahan ko na naman yung aso dito kasi talagang binabantayan na talaga yung ano dito. Ayan, ay, galit. Ayan, ang sama ng tingin sa akin oh. Galit na galit. Yung mga kasuwerd oh. Oh, oh. Ang daming bunga doon oh. Mga orange oh. Ang liliit ng mga bunga ano, maganda yung pagka kulay ng pagka-orange niya. Huh? Hindi ko alam anong klaseng aso to, Labrador siguro to o German Shepherd o US Shepherd. Ayan po mga kasuwerd oh. Oh. Sa Saudi Shepherd siguro to. Look at this. Tapos tatawid tayo mga kasuwerd dito sa may ano, hindi ko alam kung suha yun o ano. Dito lang ako. At yan, tinatawag ko, galit na galit sa akin yung aso ko. Ay, mga kasuwerd oh. May suha dito. Pero pangit na klaseng suha kasi nga brown. May brown din palang suha. Ngayon lang ko nakakita ng brown suha. Yan po mga kasuwerd, yung brown suha.